Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinulit ng mga kandidato sa buong bansa ang panunuyo sa mga botante sa huling araw ng kampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kahapon. Bukod sa motorcade, pagbabahay-bahay at pamimigay ng leaflets, nagsagawa ng meeting de avance ang mga tumatakbo kung saan inilahad ng mga ito ang kani-kanilang plataporma sakaling mahalal sa pwesto sa Lunes, October 30. Nagpaalala naman ang Comelec na hindi na maaaring mangampanya ngayong araw at bukas. Ang sino mang lalabag, maaaring madiskwalipika at masuspende ang proklamasyon kung sakaling manalo ito. Samantala, tuloy pa rin ang eleksyon sa ilang barangay sa Maguindanao del Norte at sa Lanao del Norte sa kabila ng pagkasunog sa mga paaralang magsisilbi ng polling precincts bukas. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, sinadya umanong sunugin ang mga paaralan para hindi maganap ang eleksyon bukas, ngunit iginiit nitong tuloy pa rin ang halalan. Kaugnay niyan, humigit kumulang na 14,000 mga pulis at sundalo ang minobilize sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM para bantayan ang seguridad ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa rehiyon. Partikular na sa mga lalawigan kung saan makikita ang 70% ng mga election hotspots sa bansa. Saad ni Bangsamoro Police Chief Brigadier General Alan Nobleza, ang Augmentation Force ay tutulong sa polling precinct duties at seguridad ng eleksyon sa October 30. Mayroong 249 na mga barangay ang tinukoy na may grave security concern sa BARMM, pinakamataas sa lahat ng rehiyon sa Pilipinas. Nag-abstain ng Pilipinas sa resolusyon ng United Nations General Assembly na nananawagan ng agarang humanitarian truce sa giyera sa pagitan ng Israel at Palestinian militants na Hamas. Ayon kay Permanent Representative of the Philippines to the UN Antonio Lagdameo, nag-abstain ng Pilipinas dahil sa hindi umano pagbanggit at pagkondena ng nasabing resolusyon sa biglaang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7 na nagdulot ng pagkamatay ng libo-libong sibilyan kabilang na ang ilang Pilipino. Isa ang Pilipinas sa 45 bansa na hindi bumoto sa bagong balangkas na resolusyon. Sa kabila nito, naipasa pa rin ito matapos pumabor ang 120 bansa at 14 lamang ang tumutol. Kaugnay nito, lalo pang lumala ang sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas matapos ang pagpapaigting ng air at ground attacks ng Israel Defense Forces o IDF sa Gaza upang puksain ang grupong Hamas. Bukod sa airstrikes, partikular na pinunterya ng Israel ang underground tunnels ng Hamas kung saan tinamaan umano ang 150 na underground targets. Saad naman ng Hamas na buong puwersa nitong kukumprontahin ang pag-atake ng Israel kasunod ng mas pinalakas na operasyon ng IDF sa Gaza. Ayon sa armed wing ng Hamas, hindi makakamtan ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu at ng kanya umanong defeated army ang military victory.
Patay na ng matagpuan ng otoridad kahapon ng suspect sa mass shooting sa Lewiston, Maine sa Estados Unidos na kumitil sa buhay ng 18 at nag-iwan ng 13 sugatan. Sa kakahuyan sa katabing bayan na Lisbon Falls, malapit sa pinag-abandonahan ng sasakyang gamit ng suspect, natagpuan ang labi ni Robert Card matapos ang 48 oras na manhunt para tugisin ang suspect sa itinuturing na pinakamalalang gun violence sa kasaysayan ng Maine. Ayon sa Department of Public Safety ng Maine, sinasabing nasawi si Card matapos barilin ang sarili. Pinasalamatan naman ni Governor Janet Mills ang daan-daang officers na lumahok sa pagtugis at binigyang kasiguraduhan ng komunidad ng Lewiston na ligtas na sila mula kay Card. Noong Miyerkules ng gabi, oras sa Amerika, nang mamaril si Card sa Just-in-Time Recreation Bowling Alley at Schemengees Bar and Grill Restaurant. Isang Army Reserve Sergeant at trained firearms instructor sa Saco, Maine. Si Card ay nagkaroon umano ng mental illness at ini-admit sa isang psychiatric facility ng 2 linggo nitong taon. 10 gintong medalya ang nakamit ng Philippine team sa 14th Asian Para Games sa Hangzhou, China matapos makapag-uwi ng 5 gold ang Pinoy para chess athlete sa iba't ibang kategorya kahapon, October 28. Ginto ang nasungkit nina Henry Lopez para sa Men's Individual Rapid PI, Dari Bernardo para sa Individual Rapid VI B2B3 at ni Chaser Mendoza para sa Women's Individual Rapid PI. Wagi rin ang gintong medalya ang trio nina Bernardo, Arman Subaste at Menandro Redor para sa Men's Rapid Team VI B2B3, habang gold medalist din sina Lopez, Sander Severino at Jasper Rom para sa Men's Team Rapid PI event. Suma total, 19 na medal ang napanalunan ng Pilipinas, 10 gold, 4 na silver at 5 bronze medal at naglapag sa bansa sa ika-9 na pwesto sa final medal standings ng Asian Para Games. Ang host country naman na China ang muling nanguna sa kompetisyon na nakapagtala ng 521 na medalya, kabilang dito ang 214 na ginto. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.